Hello guys, tatry lang natin magkabit ng subwoofer, mid-range speaker, tsaka tweeter. Ito, 100 watts to. So, walang nakalagay sa magnet niya kung maximum ba yan or nominal. Itong ano naman, mid-range speaker ay 40 watts, 8 ohms. Ito, 4 ohms. So, hindi tayo pwede magkabit dito ng 4 ohms tsaka 8 ohms. Kasi pag series natin, tataas masyado yung ano niya, yung impedance. Pag pinarallel naman natin, babagsak yung impedance, di ba? Nitong amplifier na to ay 4 to 8 ohms lang. So hindi siya pasok. Pero since try lang naman to, para gusto ko kasing mapakinggan yung quality ng sounds pag maganda ba na may mid-range. Kapag malakas ba yung vocal. Kasi kung napanood niyo yung dati kong video, ang kinabit lang natin ay subwoofer tsaka tweeter. And maganda naman yung quality ng sounds.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. To explore right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
So, yun guys, di ba? Ang sounds pag ikinabit lang natin yung subwoofer, pangit ng tunog kasi walang vocal, mahina, tapos yung kalansing, di ba? Wala din. Pag tinanggal natin yung mid-range lang, subwoofer tsaka tweeter, medyo okay pa yung sounds. Hindi nga lang malakas yung vocal. Pero, pwede na yun. As compare naman sa subwoofer lang yung kakabit natin, di ba? So, para sa akin, mas okay na yung subwoofer tsaka tweeter lang. Mas maganda kung lahat merong mid-range, subwoofer, tsaka tweeter, di ba? Para maganda yung combination ng sounds. Kung mid-range lang naman yung ikakabit natin, walang ano, walang bass, walang, medyo may tweeter na, may kalansing na. Pero malakas talaga yung vocal niya. Diba? So para sa akin, maganda talaga kapag may mid-range, subwoofer, tsaka tweeter. Or mas maganda nga, meron pang woofer speaker, di ba? So, yun lang, tinry ko lang para makita natin yung quality ng sounds.